May isang supporters nga ako na nag-comment at nakapanood nga ng video namin ni Angel. Napapunta nga kami sa shop nila para papiliin ng mga damit si Angel. Lahat nga raw ng magugustuhan at mapipili niya ay sa kanya na. Bali dito nga po pala yon sa Thrifted Shop Baler. Pagdating nga namin dito, nandito nga si Sir Martin, siya nga yung may-ari ng shop na to.
Napanood nga namin yung ano niya, yung video niya. Simula sa ano, uh, nag-start yung video mo sa kanya. Ngayon, pinanood namin yun din. Sabi namin, bibigay kami ng donation para sa kanya. Ah, pwede siyang mamili kahit ano dyan, ah, libre lahat.
Sige, sir.
Oo.
Thank you, sir. Ano masasabi mo, Angel?
Salamat po, sir.
Oo, sige, okay lang, okay lang.
<laughs> Oh.
Pili ka dyan ng gusto mo kahit ano dyan. Ah, kahit anong gusto mo dyan, kunin mo, pwede lang. Walang bayad. Free yan, free. Ito po.
<laughs> Sir, anong pangalan niyo?
Ah, Martin.
Sir Martin.
Ah, Mar- ah, Lugente.
Sir Martin Logende.
Oo po.
Ayan, thank you kay Sir Martin Logende. May-ari ng Thrifted Shop Baler.
Ayan, pili na lang po kayo ng ano. Ng
Pili ka na daw, Angel. <laughs> Sobrang nakakatuwa lang dahil yung mga ganitong pagkakataon ay nararanasan na rin ni Angel. Sigurado akong sa pagkakataon na to ay naging masaya siya ng sobra. Parang ako lang noon kung ano man yung mga natatamasa ko ngayon ay hindi ko rin naman natamasa ito noon. Kaya alam ko kung gaano kasaya yung nararamdaman ni Angel ngayon. Na paunti-unti ay natatamasa niya na rin yung mga dating pangharap ko lang din. Nakakatuwa nga itong si Sir Martin dahil tumutulong nga rin siya sa amin sa pagpili dito ng kakasya kay Angel. At ayan nga, meron siyang napili na napakagandang jacket at binigay niya nga ito kay Angel. Pumili na nga rin kami dito ng mga pantalon ni Angel, short at jacket para naman kapag lalabas nga kami ay meron siyang masusuot na maayos. Nakakatuwa nga yung mga supporters ko dito sa Ann T V dahil nababasa ko nga yung mga komento nila at puro paghanga kay Angel. Sobrang natutuwa nga daw sila dahil napakasipag nga daw na bata ni Angel. No, sa totoo lang, napakasipag talaga ng bata na to at ang isa pang nakakatuwa sa kanya ay meron nga siyang pagkukusa. Nagulat at sobrang natuwa nga ako sa kanya nung kumain kami ng umagahan dito sa kubo dahil pagtapos nga niyang kumain, kumuha nga siya ng inumin niya at nagulat ako, inabutan niya nga ako ng inumin ko. Wala lang, sobrang napasaya lang ako dahil sobrang na-appreciate ko talaga kasi first time ko ngayon maranasan sa mga pamangkin ko. Parang pakiramdam ko tuloy nagkaroon ako ng anak at nasabi ko sa sarili ko na ganito pala talaga kasarap kapag pinagsisilbihan ng isang anak. Eh kung ganito naman kasi pagkadisiplinado at mapagmahal ang anak mo, bakit mo naman hahayaan na mahirapan? Yung iba nga mga magulang kahit sobrang pasaway at sobrang sakit na sa ulo ng mga anak nila ay pinipili pa rin nilang mahalin at gabayan. Paano pa kaya yung mga katulad ni Angel na disiplinado, mapagmahal at sobrang sipag? Kung ako nga lang magulang nito kapatid, aba masasabi ko sa sarili ko napakaswerte ko dahil meron akong anak o kapatid na handang tumulong sa akin para magaanan yung trabaho ko. Pero syempre ang pagtulong ng isang tao sa atin, kamag-anak man natin o hindi, hindi dapat natin sa kanila iasa lang lahat. Dahil syempre tao lang din sila na napapagod tulad natin. Sa mga naghahanap nga po pala ng flower na pwede nating pangregalo sa partner natin, sa mga magulang natin, sa kapatid o kahit kanino pa yan, meron nga sila ditong Tinitinda. Ang gaganda nga nito. Gawa nga ito ni Ma'am Len. Partner nga siya ni Sir Martin. Napakabait nga din nun sa amin kaya sigurado ako na mas lalago pa nga itong shop nila na to. Binilihan na nga din po pala namin si Angel ng magagamit niya sa pag-aaral niya sa kubo. Sa mga hindi nga po nakakaalam, si Angel po ay hindi pa siya marunong magbasa, magbilang at mag-addition. Hindi rin siya marunong mag-multiply at mag-divide. Kaya naman yung mga bibilihin namin ngayon ay yung mga bagay na makakatulong sa kanya para matutunan yung mga hindi niya pa alam. Si Angel po ay sixteen years old na pero hindi pa nga siya marunong magbasa at magbilang. Pero nakaabot naman siya ng grade four. Yun nga lang, paulit-ulit nga daw siya sa grade four kaya pinasang-awa na lang din siya sa grade five. Nabasa ko nga sa comment at kahit ako nagtatanong bakit nga siya nakaabot ng grade five kung hindi nga siya marunong magbasa at magbilang. Sabi nga ni Angel, nagpaulit-ulit nga siya sa grade one, grade two, grade three at grade four kaya nga pinasang-awa na lang daw siya. Siguro nga naawa na lang yung teacher niya. Pinagtataka ko bakit nga hindi man lang natuto si Angel na magbasa. Ultimo abakada ay hindi niya nga alam. Kahit yung alphabets nga ay hindi niya rin saulado. Tapos kung magbilang nga siya ay hanggang ten lang. Kahit nga tamang paghahawak ng lapis o ballpen ay hindi niya nga din alam. Binilihan ko na nga rin siya dito ng bra at panty niya kasi nakita ko nga yung panty at bra niya. Naku, kung makikita niyo lang, maaawa nga kayo sa kanya. Salamat nga po pala sa supporter ko na taga California. Siya nga ay nagpaabot ng tulong para makabili kami ng mga kakailanganin ni Angel. Sabi niya nga ipag-shopping ko daw si Angel, si Faith at pati na rin sila Arnie at pati na nga rin yung sarili ko. Pero sabi ko nga sa kanya kung okay lang na bigas na nga lang yung bilhin ko para sa akin. Medyo na short kasi ako ngayon kaya mas maigi na bigas nga ang bilihin ko para naman kahit papano ay meron kaming pangsaing o hindi kami maubusan sa kubo. Importante kasi sa kubo ay hindi kami mauubusan ng bigas kasi marami lang naman doon mauulam. Pwede lang kami magsimot-simot ng mga talbos at may mga tanim din naman akong mga gulay. Syempre dahil sabi ng supporters ko na nagpadala para kay Angel ay ipag-shopping ko siya kaya ito ipaparanas din natin sa kanya ang mga bagong damit. Pagtapos namin mamili, dinala ko rin sila ni Faith dito sa Mang Inasal para kumain nga kami at para maiparanas din kay Angel na makakain din ng masarap na pagkain dito. Hindi niya pa kasi naranasan makakain sa may mga ganitong pagkain na masasarap na hindi niya pa natitikman. Sa totoo lang, napakasarap at masaya tignan na nakikita ko yung pamangkin ko na mararanasan niya rin yung mga dating pinapangarap ko lang din. At ayan, binabati ko nga po pala si Ma'am Limbo, yung teacher ko sa MAPE nung ako ay high school. Andito nga rin sila para kumain at ayan, napakabait pa nga rin niya hanggang ngayon at meron nga lang kaming konting pinag-usapan dyan. Nakakatuwa nga dahil nabanggit niya na nagre-reels nga din daw siya, tumahanga nga siya sa akin dahil marami nga daw akong supporters. Sabi niya nga sayang malayo nga daw ako, magpapaturo sana siya sa akin kung paano daw mag-vlog. Nakakatuwa kaya yung mga ganyan, yung nai-inspire sa atin tapos susubukan din nila yung ginagawa natin. Mas nakakahanga nga rin yung mga taong nabibigyan natin ng inspirasyon at susubukan din nila yung ginagawa natin para kumita din sila, para makatulong din sila sa pamilya nila. Hindi lang din kasi pare-pareho lahat ng tao, yung iba imbis na ma-inspire sa atin, sisiraan pa tayo dahil lang sa inggit. Nakakainis kaya yung ganun, hindi nila alam kung paano tayo nag-umpisa, kung paano yung hirap na pinagdaanan natin bago tayo nakarating sa kung ano tayo ngayon. May mga ilan nga din palang nagko-comment sa video namin ni Angel at sinasabi nga nila bakit Nga daw kailangan ko pang i-video yung pagtulong ko kay Angel. No, sa totoo lang, ayoko na magpaliwanag kasi parang napakahirap talaga magpaliwanag sa ibang tao kasi hindi naman pare-pareho ng pagkakaintindi. Yung iba kasi kahit ano ng paliwanag mo, hindi ka pa rin nila maiintindihan. Dahil ang totoo, hindi naman talaga sila tunay na nakasuporta sa'yo. Babaligtarin kaya natin kung ako'y nasa posisyon nyo at kung kayo'y nasa posisyon ko, sa totoo lang napakahirap at malaki ang obligasyon na to. Kung isa ka nga sa mga sumusuporta sa akin mula nung nag-uumpisa ako dito sa pagbablog ko, siguro nga ay maiintindihan mo kahit hindi na ako magpaliwanag. Alam nyo naman na sa ngayon ito lang ang source of income ko, ang pagbablog. Alam nyo rin naman kung ano yung buhay na meron si Angel bago ko nga siya kinuha. At katulad nga ng pinangako ko sa pamilya niya, ay susuportahan ko nga siya at tutulungan sa pag-aaral niya. Kaya kung ito lang ang source of income ko at kung hindi ako mag-video at mag-upload dito sa page ko ay hindi nga ako kikita at hindi ko rin masusuportahan si Angel sa pag-aaral niya. Sa mga sumusuporta nga po sa akin na makakapanood nito at makakapakinig nga nitong voice over ko, natatandaan nyo po na itong pagbablog ko ay hindi lang para kumita ako ng para sa sarili ko lang. Kasi sa totoo lang kahit ako hanggang ngayon ay nagigipit pa rin ako. Pero katulad nga ng sabi ko ay hindi dahilan ng estado ng buhay para hindi tayo makatulong sa kapwa natin nangangailangan. Ang importante kasi sa akin, sapat na yung nakakakain ako ng tatlong beses sa isang araw.